Jor prank mo kakampi mo. Mag-A F K ka five minutes tapos sabihin mo magjajabol ka lang. Tapos pagbalik mo dapat fast hands ka na.
What?
Sorry, hindi ko alam kung paano magjabol. Mabait po kasi akong tao.
Pwede na!
Welcome to Mobile Legends!
Ginagawa mo!
A F K ba Fanny? Ba't di gumagalaw yan?
Nag-expired na ata M L ten niya.
What? Bastos mo!
Ha? Seryoso ka ba?
Hoy tanga, madidelay ka. Makukuha kalaban blue mo.
Wala akong pake.
Isa kang gago!
Di ko alam kung nagjo-joke ba tong Fanny na to.
Obvious ba?
Baka talagang magjajabol siya, para kumuha ng lakas. Ganan din ako minsan eh.
Damn!
Bobo edi sana nagjabol muna siya bago maglaro.
Mindset ba? Mindset?
Ba't pala desisyon ka?
Hoy, asan ka na?
Tagal magjabol ang pota. Ako nga two minutes lang tapos na.
Disgusting!
Wag na tayo mag-deftol katamad. Patalo na natin to. Trower din naman yung Fanny.
Sorry, sorry.
Tangina mo jowa ko nga di ko sinusuyo. Ikaw pa kaya?
Tanga ka pre. Wala ka naman jowa ah.
Ay oo, oo nga pala. Gusto mo ikaw na lang?
Bayot!
Fanny, tapos ka na ba magjabol? Gusto mo tulungan na kita.
What if suntukin ko utak mo? Tumigil ka!
Surrender na agad six minutes pota. Sayang oras ko.
Huwag kayo iiyak. It's time to stop!
Needlework? Uh, not my thing.
Oh, what happened? Are you crazy? Fuck you!
Wow, fast hands nga. Epekto ng nasobrahan sa jabol.
Sorry, sorry.
Gago! Tanga! Inutil! Tarantado!
Di na pala ako magjajabol kung ganen epekto. Baka maging bobo din ako tulad nan.
Paano masabi?
I will fight alongside you, brother.
Diabol pa hahaha. Feeling malakas kasi eh. May pa-fast hands pang nalalaman. Magtanim ka na lang ng kamote.
Bobo ka ba?
Dito ay sobrang nahirapan ako magpa-item kasi sobrang na-delay ako. Sobrang taba na din ng kalaban lalo na yung Bruno. Akala ko wala na talaga kaming pag-asang manalo kasi hindi na namin mahabol yung item ng kalaban. Naka-maniac pa dito yung Bruno kasi naka-full item na siya. Sobrang sakit na din ang damage niya. Buti na lang malakas ako at nagawan ko pa ng paraan.
My brother and I will shoulder the family glory. Never meant to be caged. Some birds are never meant to be caged.
Hala ka, nagalit na si Fanny. Ngayon pa lang ata umeepekto yung pagjajabol niya.
Makapagjabol na nga din para bumilis kamay ko. Kung ganan ba naman epekto, araw-araw na din ako magjajabol.
Isa kang timang!
Victory!
Hi guys! May bagong app na naman akong i-share sa inyo na legit. Welcome to Aurora Game. Bagong release na app na you can earn money while playing. Ilalagay ko link sa comment section at click nyo yun. Pag okay na, click mo yung register para makagawa ka account. Ilagay mo phone number mo dito. Dito ay yung password mo. At dito ay i-click mo yung send at ilagay mo yung code na magti-text sa'yo dito. Click confirm pag nakumpleto mo na lahat at pwede ka na maglaro. Eto guys, kung gusto nyo ng bonus click mo lang lucky code at ilagay mo ang one eight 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 para may matanggap ka extra bonus. Kung gusto mo dagdagan coins mo, click mo lang yung wallet at pumili ka kung magkanong amount gusto mo. May bonus ka din matatanggap sa first cash in mo. Kung di ka pa maalam mag-cash in, click mo lang tong how to cash in na nasa baba. Okay, try natin maglaro ng Dragon versus Tiger. Madali lang te kasi pipili ka lang kung ano sa tingin mo ang mananalo. Kung Dragon ba o Tiger or pwede din naman sa tie. Madami kayo pwede pagpilian na laro dito kaya mage enjoy ka talaga. Ako e tumaya lang ng tumaya dito at sinuswerte ako kasi panalo agad ako.
Super laki ng napanalunan ko dito. Mag-cash out na tayo bago pa matalo. Kung gusto mo mag-cash out, click mo lang yung withdraw at ilagay mo amount at yung GCash mo. O diba super easy lang. Download nyo na din to guys kasi baka manalo din kayo tulad ko. Nilagay ko na link sa comment section.